Hi everyone, welcome to our YouTube channel Sopair.
Sige, bati.
Sa inyong nakikita may mga dumadating na mga motor banca para lumahok sa banca racing. Ito ay isinasakay sa pick-up na Mazda at sa tricycle at ibinababa.
Isa na kaya unit niyo niya?
Sila ay galing pa sa kung saan saang lugar, sila ay dumadayo para lumahok sa competition. May banca racing ngayon dito dahil sa fiesta, ito ay isa lamang sa mga programa o activity tuwing kapistahan.
Shout out sa lahat ng mga taga-Tigfire at sa mga nanonood, happy fiesta po sa inyong lahat, sana po ay tuloy-tuloy na ang mga ganitong event every fiesta.
Tren tren. Tren tren.
Para diya ka kabayad na. Kuan nagkaya kay panay ni Kuan bro.
Ah.
Tinatanggal nila ang mga tali para ibaba ang mga banca at para ma-assemble.
Kato ya. Bancarera.
Ito naman ay sa tricycle na lang ikinarga, napakaganda tingnan at design ng kanilang mga banca para sa competition.
Ito naman ay may dalawang banca na karga sa taas para lumahok sa competition. Napakaganda rin ng design ng kanilang banca, pero yan ay masusubukan kung mag-uumpisa na ang competition.
Pinagtulong-tulungan na nila sa pagbuhat para maibaba na ang mga banca.
Sa ngayon makikita natin na ang ilang banca ay tapos na sa pag-assemble pero ang iba ay naghahanap pa ng pwesto para mag-assemble ng kanilang mga banca.
Sir.
Ay, talaga. Ma-race mo na ako.
Ah, tanaw lang eh.
Bangka ka, may minyo.
Ito eh.
Hindi ka madala.
Hindi. Tanaw lang.
Good luck na lang sa bawat entry o lalahok sa banca racing o bancarera ngayon. Sana ay magiging okay ang panahon at sana walang masamang mangyayari sa event na ito at ingat-ingat na lang sa mga riders ng mga banca na lalahok.
Sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating channel, baka naman, at kung napadaan ka lang ay mag-subscribe ka na at hit mo na rin ang notification bell at mag-like para laging update sa susunod pa nating mga video. Maraming salamat po.